Now, dahil uh, nakakaramdam si Tatay Digong na talagang uh, hindi rin nagpapahinga itong C I A na sa paghanap ng maduming paraan, dirty tricks para mapahina, to destabilize his government, eh talagang hindi rin napipigilan ng sarili ni Tatay Digong na magbitaw ng mga masakit na salita laban sa uh, C I A. Kaya ito, sinabi niya, no? Uh, two thousand eighteen to. Uh, sabi niya, eh talagang nararamdaman ko, no, na may mga pagsisikap diyan, no? May mga plot, may mga kilos, may binabalak diyan na talagang <laughs> papaalisin ako sa pwesto, no? <laughs> Sabi niya, o sabi niya, kung paalis ako o lumilipad ako at sasabog yung <laughs> yung eroplano ko, ah, ay tanungin niyo yung C I A, no? Because master, <laughs> master po dyan ang C I A. Yan, okay. So, yan, no? Duterte reiterates, no? Uh, August seventeenth, two thousand eighteen, talagang uh, tuloy-tuloy po, no? Tuloy-tuloy po na siguro nakakatanggap si Tatay Digong ng mga intelligence report na may mga operator ang C I A na nakikipag-ugnayan sa oposisyon, sa mga dilawan, sa mga oligarko. Ay alam po natin na noong mga panahon ito ay si Barack Obama pa ang Pangulo ng Pilipinas. At alam natin yung isang leader ng mga dilawan na si uh, Loida Lewis, no? Si Loida Lewis ay Democrat, kaibigan, no? Kaibigan ni Barack Obama at si uh, Loida Lewis ay naku, talagang uh, sumisipa yon, sinisikap niya na matulungan uh, si Leni Robredo na mapalitan si Tatay Digong. Kaya sabi ni Tatay Digong, no? uh, <laughs> mula pa uh, two years na ito, ha? The C I A wanted me dead.
ay gusto nilang mamatay. <laughs> Kaya yung uh, hindi po maalis sa pag-iisip natin, lalo na yung nakaraang uh, mga buwan, yung mga parang nagkasakit si Tatay Digong na at na nakikita na rin si Leni ay atat na atat na, I am ready, sabi ni Leni Robredo, kaya ko ito, no? <laughs> Nasa likod ko ang mga Keno. Oh. Because yun po ay talagang uh, naging maingat po tayo na kasi yung pag paglalason eh, ordinaryo yan sa kanila. <laughs> Ah, paglalason, assassination, ah, at meron nga uh, mga theory, no? May mga theory nga na yung si President John F. Kennedy ng Amerika, nung binaril po ng uh, ni Oswald Lee, no? Yung sharpshooter na nandun po sa isang mataas na gusali, no? Uh, doon po sa may uh, Dallas, Texas ba o Houston, hindi ko na matandaan ang exact place, no? Na nabaril, napatay. Dahil napakasikat ni John F. Kennedy, mahal na mahal ng uh, mga Amerikano. Eh, pero Democrat, no? At uh, noon po ay itong C I A ay ano rin ng uh, Republican, ay may mga theory na yung si uh, Lee Oswald, no? Lee Oswald ay binayaran ng uh, C I A. Ganun po kalalim itong uh, C I A. O yan. So sabi ni Tatay Digong, eh, aba, uh, talagang uh, kayo ha, uh, hindi kayo nagpapahinga ha, uh, gusto niyo talaga ako mapatay, no? Okay. So, nitong nakaraang uh, linggo, no, uh, May nineteen, no, only more than a week uh, ago, no, ay may lumabas po na uh, article dito sa Asia Times at ang uh, uh, pamagat is ito po, no, is U S engineering regime change in Philippines. Uh, sinasabi ng uh, sumulat na si uh, Mark Valencia, no, May nineteen, kaya makikita nyo, uh, May nineteen, uh, twenty twenty-one po ang uh, uh, petsa ng uh, pagpalabas ng uh, article na ito. Uh, ang tanong sa headline, ang tanong, is U S, America, ay may ano bang uh, engineering sa uh, <laughs> Tagalog, no? Yung may ginagawang pakulo, no? May pinapakulo o may binabalak na naman, no? Uh, yun nga, dahil may lumalabas na ngayon na itong mga retired generals and admirals ay gusto pong mapalitan si Tatay Digong kahit na malapit at lumalapit na ang halalan, no? At uh, nauunawaan kagad natin Na itong regime change ay para po maiwasan ng mga dilawan at ng C I A na makarating pa tayo sa eleksyon. <laughs> Malinaw na malinaw kasi na pag nakarating tayo sa eleksyon, dudurugin, pulbos, mapupulbos itong mga dilawan. Kaya it is against their interest na makarating tayo doon ang bansang Pilipinas. Eh sabi niya, huwag natin hintayin. Ngayon pa lang, tumbahin na natin itong si uh, Rodrigo Roa Duterte. Napakalungkot. It is frightening. Nakakatakot po. Nakakatakot dahil kung kakayahan ang pag-uusapan, marami na po. Marami na ang mga pangyayari in the past. Kasama diyan si the late President Ferdinand Edralin Marcos. Ah, sa Oro, sa Asia, diyan po sa Middle East, sa Latin America, nako, busy-busy palagi ang C I A, Central Intelligence Agency. Kaya, uh, nung mabasa ko ito, no, eh talaga sabi ko, dapat pag, pag-usapan ito para po na ipakalat ito sa mas maraming Pilipino. Dapat na mag-ingat tayo. Dapat magkapit-bisig na tayo ngayon para uh, wag to ito matuloy kung meron man. Eh sana po hindi totoo na dahil lang sa reputasyon ng C I A ay ganun po may pumapasok na ideya sa uh, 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 sa ulo ng ibang tao na may binabalak naman sila. Pero may mga palatandaan. No? Because nga sa sinabi ko, may ano sa uh, may mga kumikilos na mga retired general. At itong mga retired general, bakit ngayon? At ginagamit nila yung issue dyan sa West Philippine Sea. O, di ba? Parang concerted. Yung parang pinagtulong, pinagtutulong-tulungan nila. Na may umatake dito sa kaliwa, may umatake dito sa kanan, may umatake kay uh, Tatay Digong sa likod, meron ping umaatake sa harap. <laughs> Sabi ng Amerika, pinaglalaruan tayo nito. Pinaglalaruan tayo ng Central uh, Intelligence Agency. Kita nyo? Ha? Itong uh, mga pagsasalita, itong pagbabatikos ni Retired Justice Antonio Carpio, ay naku, hindi po ito yung harmless, no? <laughs> Na walang uh, panganib na mga ginagawa. No? <laughs> It is part of a grand scheme. Bahagi ito ng mas malawakan na plano upang patumbahin si Pangulong Duterte. O, yan. So, uh, ito po ang bahagi ng sinabi, ang sinulat nito ni Mark Valencia. Disinformation designed to stir up of domestic opposition to an unfriendly government is another classic C I A uh, tactic. There is a lot of it circulating in the local media and on social uh, platforms that appeals to the well-known nationalist emotions of Filipinos.